As of ngayong araw, may labing apat na kumpirmadong kandidata na lalahok sa Miss Universe Philippines twenty twenty-five competition. Kasama ang kinatawan ng Bacoor, Baguio, Batangas. Kasama din ang representative ng Camiguin, Iligan City, Guimaras, Inglaterra, Lungsod ng Zamboanga. Kasama din sa kumpirmadong lalahok ang kinatawan ng Mandaue, Minglanilla, Oriental Mindoro, Pagadian, Palawan, kasama ang Tarlac, Reino Unido at Virginia. Sila ang reserba para sa Miss Universe twenty twenty-five. Maraming salamat sa panonood. Para maging updated ka, huwag kalimutang mag-subscribe.